Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, ipinagtatayo ninyo ng mga libingan ng mga propeta at ginagayakan ang mga puntod ng mga taong namuhay ng matuwid. At sinasabi ninyo, kung kami sana'y nabuhay sa kapanahunan ng aming mga ninuno, hindi namin ipapapatay ang mga propeta. Sa sinabi ninyong iyan, inaamin ninyong kayo'y mga anak ng mga nagpapatay sa mga propeta. Sige, tapusin ninyo ang pinasimulan ng inyong mga ninuno." Pagsasadiwa. Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo. Ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Nais kong bigyang pansin na hindi mahalaga ang paningin ng tao. Ang pinakamahalaga ay ang paningin ng Diyos, dahil hindi naman ang paningin ng tao ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya bigyang halaga natin ang pagtingin ng Diyos. Ito ang maghahatid sa atin sa piling niya sa kalangitan. Pagtuunan natin ng pansin ang kalooban na pinagmumulan ng mga kasalanan at kasamaan. Buksan natin ang ating buhay sa Diyos at humingi tayo ng tulong upang mabago ang kasamaan at maging kabutihang loob, mabago ang kasalanan ng buhay na puno ng grasya, dahil ang buhay ay tapat at totoo.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos.
Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.